Ang makina nyo po ba ay automatic single needle? Usual po ang nagiging problema natin, nawawala yung manual or wala nang manual yung nabibili natin. So ngayon, papakita ko sa inyo kung paano nyo ma-access yung free manual niya sa internet o sa online. Ano? Halika kayo. So sa mga automatic single needle po, napaka-importante po kasi ng manual, kaya dapat po hindi talaga siya mawawala. Ngayon kung nawala po, meron po yung Q R code dito. Makikita nyo yung Q R code dito, pwede po natin i-access yung manual gamit po yan. So punta lang po kayo sa Google. Ayan, makikita nyo sa cellphone nyo yung Google. Click nyo po yung camera. Then click nyo po ito. Tapos yung square box na yan, itapat nyo po dun sa Q R code. Ayan, pag tinapat nyo po sa Q R code, lalabas na po yung link kung nasan po yung manual. Ngayon, pag hindi po lumabas, pwede nyo po i-click yung search. Uh, doon din po yan pupunta, doon sa pinaka-manual niya. Tapos i-translate mo lang kung ano siya, kung Chinese. So kung makikita nyo, English version to, meron din Chinese. So ito na yung manual. Para siyang electronic book. So i-click mo lang yan. Ayan o, direct drive computer control high speed lock stitch sewing machine. So nandyan po yung mga manual, Chinese version, then next po niyan English version. So makikita nyo po yung function nitong makina is lahat po nandito sa manual. Um, importante po itong manual na to para dun sa uh, ating controller. Ano? May mga controls po dito na sa manual lang po natin mapag-aaralan at makikita. So yun po, sana po na
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
So ito po, ipapakita ko po sa inyo yung ilan sa mga makikita nyo po dun sa ating online manual book. Ano? So nandyan na po lahat, table of contents, including specification, kung paano ginagamit yung makina, and also manual. Kung naka-automatic single needle po kayo, ang pagkakaalam ko medyo may pagkakaiba yan, no? Depende sa model. Kaya kung meron po kayo nung Q R code, check nyo na lang po. Gayahin nyo po yung ginawa natin sa video. Napaka-importante po ng manual niyan. Uh, to be specific dun po sa ating control panel po, may mga functions po dun na sa manual mo lang matututunan. Ayun po, eto pakita ko sa inyo yung ilan sa mga nakalagay sa manual kagaya ng sinabi ko kanina. Maraming salamat! So yun po, sana po natuto po tayo. Maraming maraming salamat. Bye bye po. See you sa next video.